Morning po sa ating lahat, guys. Kagigising lang ni Batanguena Bisayang Vlogger. Ngayon po ay April 25 po, guys. Ngayon po ang aking kaarawan. Ako po ay 43 years old na po at ako nagpapasalamat po sa Poong Maykapal at narating ko po yung edad na 43 na malakas ang aking katawan. At syempre, ang hiling ko pa sa Panginoon, bigyan pa po ako ng maraming maraming birthday at malakas na pangangatawan na lahat ng mga problema ko ay malampasan ko. So, ayan po guys, ako muna ay maghihilamos at kagigising ko lang. Hilamos muna ako guys. At ako'y manglilimot ng hinog na mangga at siya naman yung ipapakain ko doon sa aming alagang rabbit. Hilamos muna ako. <clears throat> So, ayan po guys, ako nakapag-ilamos na po ako, lalabas guys at mamumulot ako ng <clears throat> ng mangga na hinog, ipapakain ko sa rabbit. Ako medyo namaos guys. So, ayan po guys, ako ay manglilimot ng mangga. Ang dami kasing nang laglag na mangga. Paghilamos na ako. Ayan, malaglag yung mangga guys, kinakain ng paniki. Ah! Ano, hinog na. Ayan! Madaming ano guys, madaming mangga. Kaso nga lang ay mataas. Ayan ang aking nalimot na mangga. Ari pa yung aking nalimot din na ito yung paminta. Papakain ko yung aking nalimot na mangga guys sa alaga naming rabbit. Hintay lang, hugasan ko lang. Ayan, hugasan ko na guys. Papakain ko sa rabbit. Wait.
Ay! Uy, hindi na! Ayan. Ayan, tatlong mangga. Ang daming mangga.
Nagpapabait ka na, palalayain ka. Saka na, isumbong ka pa dyan para ikaw magbait.
So, ayan guys, napakain ko na yung ano. Kinakain niya na yung manggang nalimot ko. Pangit naman yung tato mo.
Pangit ang tattoo ko?
<laughs> Wala sa braso, na sa balikat, no? <laughs>
Sa braso, ayoko mag-a-apply pa abroad.
Saan abroad?
Sa balikat. Sayang ang tattoo.
Saan abroad?
Ha?
Baka abroad straight.
Balikan. Ha?
Ha?
Abroad na wala ng balikan.
Mag-abroad ka walang balikan? Eh siya.
Gumayan.
Ha?
Gumayan.
Oo. Ay di Santipulo. Yan guys. Dahil birthday ko ngayon, manglilimot ako ng pamintang tuyo. Sayang kasi yan guys. Pag naipoy, madami din yan. Sorry-sorry kang labas. Painit ka ng tubig.
Ayan guys, yung aking nalimot na ano, paminta. Ayan po guys, nakapanglimot na po ako ng tuyong paminta. Ayan po. Tuyong black pepper. At ako'y sisilay muna sa aking tanim na balinghoy at maya-maya naman ay kaming mag-asawa ay papunta sa parang at maniniba kami ng saging na saba at tordan, at kung meron pa kaming naaabutan doon, minsan kasi madami din ang may-ari ng aming tanim na saging at saging na saba at tordan sa parang. At ayan naman guys, tuwang-tuwa ako sa aking tanim na balinghoy, kaya lang oh, malalaki na sila. Ang bilis ng ano. Tsaka yung mga ilang punong pinya. Tsaka yung aking kamuti, oh, medyo malago na rin siya guys. Ayan. Medyo malago na yung aking tanim na kamuti at aking tanim na balinghoy. So, ayan po, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. Bye-bye po. God bless po sa ating lahat. Sana wag po kayo magsawang manood sa aking mga ina-upload na video. Bye-bye. At dahil birthday ko ngayon, ako ay magluluto ng pansit mamayang hapon para kasabihan nga ika, ang pansit ay pangpahaba ng buhay. <laughs> So, ayan po guys. Bye-bye po.